Alam nating lahat na ang chocolate ay talagang nakakapagpatanggal ng wrinkles at nakakatanggal ng mga dead skin. Kung kaya talagang samantalahin ninyo kung kayo ay mayroong anak na binibila ng mga Chuckie Choco. Simpleng-simple lang. Kumuha kayo ng 2 kutsarang granule sugar. At saka nyo ngayon nalagyan ng pakonti-konting Chuckie Choco, halo-haluin at hanggang sa ito ay talagang basang-basang makikita mo. So ito ay scrub mo kahit na umaga, tanghali, hapon ay pwedeng-pwede. Ito ay unti-unting natatanggal ang mga dead skin ninyo, yung mga naarawan na hindi matanggal-tanggal kung kaya tayo ay nagkakaroon ng melasma. Dito sa pag-i-scrub ng inyong mukha ay talagang makikita nyo ang resulta. Isang linggo lang talagang makikita nyo ibang-iba yung banat ng inyong mukha at manipis na manipis. After nyo mag-scrub nito ay magbanlaw mabuti at gamitin nyo ang inyong sabon at kumuha ng hot wet towel. Ilagay nyo muna sa inyong mukha 2 beses. At saka ngayon kayo maglagay ng inyong lotion at huwag na huwag niyong kalilimutan ang sunblock na mayroong tatak na SPF 50++ kahit anong brand. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!